Perfect match talaga sina Barbie Forteza and David Licauco.
Chikatezz today.
Walang dull moment sa kanila, if ever man dahil isang bubbly, at isang mahiyain, magko-complement and blend ang kanilang personality.
Ganun. <laughs>
Bakit ka nahihiya? Ayan, opo! Woo! Energy!
Iba ang tandem nila, meron silang glow, they look good together pag magkasama sila. Instant nagkakaroon ng rapport at ang chemistry bigla lumalabas. Iba talaga pag pinagtabi mo sila, may certain magic talaga silang dalawa.
Uh, so I think isa yan sa magic naming dalawa ni David.
Ang kinaganda din sa kanilang love team, andun ang professionalism at respect sa bawat isa, pero syempre hindi maitatago ang chemistry. Pag magkasama sila Barbie at David, iba ang glow ng mga mata nila, iba ang saya nila pareho. May something talaga sa love team nila kaya sa kabila ng mga isyo patok pa rin sila sa masa. Parehong matured at professional sina Barbie at David, pareho silang may pagpapahalaga sa isa't isa bilang magkaibigan at love team. There's something emotions connected between them, na sila lang nakakaalam, tinginan pa lang alam mo na. Ang ganda ng nabubuo nilang friendship, at umaasa ang kanilang mga tagahanga, na walang magbabago sa kanilang pagtitinginan. Hetong love team na ito ang hindi mo pagsasawaan, lalo pang minamahal. Lalo na yung mga galawang patago, mai-in love ka sa kanila. Para silang match made in heaven. They have such a wholesome charm that comes naturally. Sigurado namang, magkakaroon pa ng mas maraming proyektong magkasama, sina Barbie at David sa hinaharap.
Chikatezz today.